Sobrang haba ng mga pila mga pretty boy. Yan, ginawa pa nila. Ba, yan mga ginawa pa, sumabog pa mga pretty boy. Nilakad na ako niya mga pretty boy papuntang presinto para makaboto ako.
Tingnan natin kung boboto pa lang tayo na
Ayan mga pretty boy, oh. Pakit pa lang ako parang bumoto. Kasi sobrang haba kasi pila kanina mga pretty boy. Yan o. Papakit pa lang tayo. Uh, video-video lang tayo muna mga pretty boy. Yan, video-video lang muna tayo mga.
Iba, iba nakaboto na.
Yan, packet na pa lang ako dyan. Sobrang akit pa pa mga pretty boy. Ah, haba pala mga pila mga pretty boy. Grabe yung pila. Wow, saan ako nakaabot mga pretty boy. Ayan, bawal pa ako dyan mag-video mga pretty boy. Sinayari sa sa akin, bawal pa mga pretty boy. Yan, oh. Yan, ayan, video ko sila. Yung mga tao na, na nakapila. Ang haba mga pila mga pretty boy. Grabe. Oh. What is the pretty pila? Stupid. Ha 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 ha. Oh. Ah, sumama ko na. Oh. What your problem? Stupid. Ha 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 ha. Story, dito, dito ko na tatapusin mga pretty boy ang aking video. Huwag dyan basta huwag niyo kalimutan mag-like at ako, mag-share para update sa susunod na video mga pretty boy. Stupid. Ha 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 ha. Stupid. Ha ha ha.